Yo, what's up mga ka-vlog? So welcome back for another video. So for today's video is ang first time kong inilabas sa kulungan yung aking second batch na Japanese Dumpo Shamo. So yung dalawang malalaki na yan, yan yung Shamo. Tapos yung dalawa is hybrid. So pinasabay ko lang sila sa kulungan dahil short tayo sa kulungan ngayon. And mas mainam rin na pagsabayin ko sila para may comparison tayo sa kanilang growth between Texas chickens and Japanese Dumpo Shamo. So ayan, pinalabas ko sila para at least di sila ma-stress sa kanilang kulungan. And this is 4 p.m. 4 p.m. na ng hapon mga ka-vlogs. Nilabas ko sila kasi di na gaano mainit. And dyan ko na rin sila pinainom ng tubig para at least maiwasan yung stress nila. Ayan na. So ayan yung Shamo natin. Running 2 months na yan. 1 month and 15 days. Bali 18 days na pala. Ayan, magti 2 months na yung mga chicken na yan. And pati yung dalawang Texas na yan. Halos magkakasabay lang silang na nag 1 month. So yung dalawang Texas na yan is dito ko yan na-breed sa backyard. And yung dalawa is na-acquire ko yan. Bali pang second batch na yan mga ka-vlogs. And yung tinutuka pala nila is, yan yung pinatuka ko sa kanilang kuya. Yung first acquire natin na 4 months old na. Sina Bunggoy at saka si Inday. Ayan. So female and male pa rin yung kinuha ko para pares din. Para na pag nag-breed ako, sabay din sila mag-breed. Yun ang dalawa na to. So pinapakain ko nga sa kanila is yung Gallimax 2. Ayan. And yung tinutuka nila is yan yung Gallimax 2 K+. Yan yung patuka ko sa kuya nila, yung 4 months old. So halata namang nasisiyahan yung mga sisiyo natin nung pinalabas natin sa kulungan. So once again, nag-upload tayo ng mga vlog about sa ating Japanese Dumpo Shamo. Ayan. So kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, comment, like, share, and ring the bell notifications below para lagi kang updated sa mga ganitong video once nag-upload tayo dito sa ating YouTube channel. Once again, thank you for watching. Bye-bye!